Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap. Uh, ngayon po, hindi dito po tayo ngayon sa lalawigan po ng Sarangani. At uh, may nadaanan po tayo ditong bahay.
At tay, ano masas ano mahambal mo, tay?
Um, ano, may daghang salamat pod ani. Bugas.
Sige lang, hayaan nyo, tay, pag medyo makakaano kami, tay, bibisita kami ulit dito. Pas, ah, gala kami ulit dito, tay.
Hmm.
Okay lang po tayo, babalik po ulit kami dito kung may pagkakataon.
Mm.
Oh. Sige.
Mm.
Uh, dito lang naman po kayo tayo, no?
Tsaka,
Oo.
tsaka gusto din namin, tay, makita yung trabaho mo, tay, yung magbubunot ng nyog.
Hmm. Para makita po tayo kung paano kayo magtanggal ba.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Ah, pwede man magta magtanggal tag niyog. Dito lang.
Ah.
Ah, sige, sige, tayo, pa pakita niyo na tayo kung paano.
<laughs>
Tingnan niyo natin tayo kung paano magtanggal ng bunot si tatay.
<laughs>
Mm.
Yan, wait muna.
Kunin mo to.
May service pa si tatay, oh. May Pajero. <laughs>
Dali naman magtanggal ng niyog.
Ah.
Yan yung bahay ni tatay.
Yan pala yung ano, ilalim ng kanyang uh, bahay. Oh, ito pala yung kultura ni tatay, oh.
<laughs>
Ay, talas, ah. Nakakatakot naman gamitin dito, ba? Matutusok yung kamay.
Hmm?
Nakakatakot naman po ito gamitin.
Ani. Hmm.
Ba?
Hmm.
Saglit lang tayo, ah.
<laughs>
Saglit lang.
Yan ang mag uh, niyog.
Hmm. Pag sa isang, isang araw tayo, nakakailang ganyan ka?
Isang libo.
Sa libo isang araw. Dami nun.
<laughs>
Hmm. Sudan na lang kulang kay tatay.
Sudan lang.
two hundred K man. Hmm. So, ano, ano sudan mo ngayon, tay?
Ah, gikan ko sa dagat dito sa Ladol.
Oo.
Tagagong isda sa akong kumpare nako.
Hmm.
Nanagat man kumpare nako dito.
Ah, bibigyan na lang po kayo ng ano, isda.
Oh, oh, tagaan lang po ko niyag isda.
Hmm.
Tay, paglamutan yung mga to, tay, ha? Pasensya yung mga tay. Sige po.
Unsa unsa man ni?
Oo, oh, sige po. Pambili po ng sudan.
Salamat.
Ano po, tay? Pambili po ng ulam natin yan, eh, para mamaya, eh, masarap ang kain.
Oo.
<laughs> Pwede pagka, ano, may pagkakataon, balik po kami dito, tay, ha?
Opo, no.
Ah. Uh, siya nga po pala, uh, pasportahan po natin sila uh, Val Santos Matubang, uh, Tita Vlog, Kalingaprab, at of course, ang inyong abang lingkod po, Kalingap Turak. So hanggang dito lang po ang aking uh, vlog ngayong araw na to. At ingat po tayo lagi and God bless. Bye-bye po!
Oo.
<laughs>
Oo.
Sige po.
Napay mga balay dira tay sa dulo tay. Dito padulong.
Una ah.
Dili lisod dalan dira tay.
Di man.
Na dili.
Una, linya mo ning mga balay nga to pa ingon.
Nani mga kwan dira, mga maisan.
Ah, wala wala pa dire maisan.
Unsa ni mga kwan dira tay, mga kwan dira sa taas banda. Kasi mila panginabuhian tay.
Kuan kining
Ah, tay, ano masas ano mahambal mo tay?
ah, ayan. Eh, daghang salamat pod ani. Bugas.
Sige lang, hayaan nyo tay pag medyo makakaano kami tay, bibisita kami ulit dito. Pas, ah, gala kami ulit dito tay.
Hmm.
Mm.
Okay lang po tayo, babalik po ulit kami dito kung may pagkakataon.
Oh. Sige.
Mm.
Ah, dito lang naman po kayo tayo, no?
Tsaka,
Oo.
tsaka gusto din namin tay makita yung trabaho mo tay, yung magbubunot ng nyog.
Hmm. Para makita po tayo kung paano kayo magtanggal ba.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Ah, pwede man magta magtanggal ta niyog. Dito lang.
Ah.
Ah, sige, sige, tayo, pa pakita niyo na tayo kung paano.
<laughs>
Tingnan niyo natin tayo kung paano magtanggal ng bunot si tatay.
<laughs>
Ano mo to?
May service na si tatay, oh. May Pajero. <laughs>
Dali naman magtanggal ng niyog.
Ah.
Yan yung bahay ni tatay.
Yan pala yung ano, ilalim ng kanyang uh, bahay. Oh, ito pala yung kultura ni tatay, oh.
<laughs>
Ang talas, ah.
Ah, takot naman gamitin dito. Matutusok yung kamay.
Hmm?
Nakatakot lang po ito gamitin.
Ani. Hmm.
Ba?
Hmm.
Saglit lang tayo.
<laughs>
Saglit lang.
Yan ang mag nihog.
Hmm. Pag sa isang, isang araw tayo, nakakailang ganyan ka?
Isang libo.
Sa libo isang araw. Dami nun.
<laughs>
Hmm. Sudan na lang kulang kay tatay.
Sudan lang.
two hundred k man. Hmm. So, ano, anong sudan mo ngayon, tay?
Ah, gikan ko sa dagat dito sa Ladol.
Oo.
Taga kong isda sa akong kumpare nako.
Hmm.
Nanagat man kumpare nako dito.
Ah, bibigyan na lang po kayo ng ano, isda.
Oh, oh, gitagaan lang po ko niyag isda. <clears throat>
Hmm. Tay, paglamutan yung mga to, tay, ha? Pasensya yung mga tay. Sige po.
Unsa-unsa man ni.
Oo, oh, sige po. Pambili po ng sudan.
<laughs> Salamat.
Ano po, tay? Pambili po ng ulam natin yan, eh, para mamaya, eh, masarap ang kain.
Oo.
<laughs> Pwede pagka, ano, may pagkakataon, balik po kami dito, tay, ha?
Opo, no.
Ah. Uh, siya nga po pala, uh, pasportahan po natin sila uh, Val Santos Matubang, uh, Tita Vlog, Kalingaprab, at of course, ang inyong abang lingkod po, Kalingap Turak. So hanggang dito lang po ang aking uh, vlog ngayong araw na to. At ingat po tayo lagi and God bless. Bye-bye po!
Oo.
<laughs> <laughs> Sige po.
Oo.
Napay mga balay dira tay sa dulo tay. Dito padulong.
Una ah.
Dili lisod dalan dira tay.
Di man.
Na dili.
Una, linya mo ning mga balay nga to pa ingon.
Nani mga kwan dira, mga maisan.
Ah, wala wala pa dire maisan.
Unsa ni mga kwan dira tay, mga kwan dira sa taas banda. Kasi mila panginabuhian tay.
Kuan kining.